Na-try mo na bang makakita ng lalaking hindi naman gwapo, hindi mayaman, hindi sikat, pero kahit saan siya pumunta parang magnet sa mga babae? Yung tipong simple lang ang kilos, pero biglang may tatlong babae na nakatingin sa kanya, curious kung sino ba siya. Ang tanong, anong meron siya at bakit siya iba? Kung feeling mo lagi kang talo pagdating sa babae, baka hindi mo palang alam yung galawan ng mga pro. At sa video na to, ibubunyag ko yung sikreto kung paano sila kumikilos, paano sila magsalita, at paano nila naa-attract ang babae ng hindi mukhang desperado. Bakit nga ba maraming lalaki ang hirap sa babae? Dahil karamihan ng lalaki ay natatakot sa rejection, nag-overthink bago pa magsimula ang usapan. Laging available at parang wala ng ibang mundo maliban sa babae. Kapag nandyan na yung babaeng gusto nila, biglang nawawala lahat ng confidence. Para silang robot na hindi alam ang sasabihin. Halimbawa, may kakilala ka sigurong lalaking sobrang bait, sobrang effort, pero bakit parang hindi siya pinapansin ng mga babae? Simple lang kasi ang galawan niya ay galawan ng beginner, hindi ng pro. Ganito ang nangyayari kapag mali ang approach. When halos hindi pa kayo nagkakausap, bigay ka na ng compliments. Ang ganda mo naman. Ang bait mo, ikaw na siguro ang hinahanap ko. Ang problema, hindi pa siya invested sa'yo. Parang ikaw lang ang nagbigay ng lahat pero siya zero effort pa. two. Text ka ng text, reply agad kahit two A M. Wala ka ng sariling buhay. Ang dating? Desperado. Remember, kung palaging available ang isang bagay, bumababa ang value nito. three. Hindi mo alam paano mag-handle ng tension. Kapag tumahimik siya, kinakabahan ka. Kapag hindi siya nag-reply agad, panic mode ka. Ang babae ay naturally attracted sa kalma, composed at confident na lalaki. Kung hindi mo maipakita ito, malulunod ka sa competition. Kasi lagi mong tatandaan, hindi ikaw ang unang lalaking nag-attempt sa kanya. May iba pang guys na umaaligid. Pero bakit may ilan lang na nagtatagumpay? Dahil sa galawan ng pro. Ngayon, pag-usapan natin ang galawan ng mga pro. Tandaan mo, hindi ito magic tricks, hindi rin ito panloloko. Ito ay mindset at kilos na nagsisignal sa babae na iba ka. Breathe, tahimik pero ramdam. Ang mga pro, hindi sila yung tipong maingay agad or todo effort para mapansin. Pag pumasok sila sa lugar, hindi sila nagmamadali. Steady lang ang kilos, hindi nila kailangan magpakitang gilas o magyabang. Pero dahil sa controlled energy, ramdam ng tao yung presence nila. Isipin mo yung mga pelikula kung saan may alpha type na character, hindi siya ang pinakamaingay, pero siya yung may pinakamatinding aura. Paano mo gagawin? Ayusin ang postura, straight pero relaxed. Gumamit ng mabagal pero confident na galaw. Huwag agad punuin ng salita ang silence. Hayaan mo munang maramdaman ng babae na, okay, confident siya kahit walang sinasabi. Two, Ang pro, marunong magpatawa at maglighten ng mood pero hindi pilit. Hindi siya sobrang seryoso na parang laging business talk. Pero hindi rin siya clown na puro joke. Balance, playful confidence. Halimbawa, imbes na purihin agad ang babae, minsan binibigyan niya ng light tease. Kung medyo late dumating yung girl, "Ah, ito na pala yung V I P guest. May red carpet ba akong ihahanda?" Kapag nagkamali siya sa kwento, Hmm, parang hindi yan yung version na narinig ko ah, baka may director's cut pa yan." Ang effect? Ang babae nagiging comfortable. Hindi siya naiilang kasi hindi sobrang seryoso ang vibe. Nagiging masaya yung interaction at mas gugustuhin niyang makasama ka ulit. three. Hindi laging available. Ang pro, hindi ibinibigay ang buong oras niya agad-agad. Hindi siya yung tipong every minute nakatutok sa phone para mag-reply. Hindi rin siya agad-agad sumusulpot kapag tinawag. Bakit? Dahil may sarili siyang priorities. May sarili siyang mission at life purpose. And guess what? Yun mismo ang nagiging attractive. Kasi ang babae nag-iisip, "Wow, busy siya. Ibig sabihin valuable siya. Pero bakit niya pa rin ako binibigyan ng time?" Tip: kapag busy ka, sabihin mo lang straight, "Hey, I'll catch up with you later. I'm in the middle of something." Hindi mo kailangang humingi ng sorry every time na unavailable ka. Tandaan, ang babae mas na-e-excite kapag hindi lahat ng oras mo ay para sa kanya. Ito ang halimbawa. May tropa akong lalaki dati, si Marco. Hindi siya yung tipong sobrang gwapo o mayaman. Simpleng tao lang. Pero grabe, kahit saan kami pumunta, may babae talagang nahuhulog sa kanya. Anong sikreto niya? Hindi siya maingay, pero ramdam mo presence niya. Lagi siyang chill. Parang wala siyang pake kung may babae o wala. Pero kapag kinausap niya, may humor at charm. Higit sa lahat, hindi siya clingy. May sariling mundo siya kaya ang babae gustong maging parte ng mundo niya. Doon ko na-realize, hindi pala looks o pera lang ang puhunan. Galawan talaga. Alam mo ba na minsan, hindi sa itsura o sa pera nadadala ang babae, kundi sa frame na pinapakita ng lalaki? May mga lalaking kahit simpleng tao lang, pero parang natural leader ang dating. Kapag kasama nila yung babae, parang sila yung mundo. Karamihan ng lalaki, kapag nasa harap ng babae, natatabunan sila ng energy ng girl. Kapag medyo strong personality yung babae, natataranta sila. Kapag medyo malamig yung babae, nawawala agad ang confidence nila. Kapag may ibang lalaki na mas maangas, agad silang nahihinaan. Ang resulta, wala silang sariling frame. Sila yung nadadala, hindi sila yung nagdadala. Imagine ganito. May lalaki na sobrang interesado sa babae. Kaya lahat ng sagot niya nakabase sa kung anong gusto ng babae. Kapag sinabi ng babae na mahilig siya sa isang bagay, bigla na lang siyang mahilig din. Kapag ayaw ng babae sa isang bagay, bigla niyang ayaw din. Anong dating? Inauthentic. At masama pa, nagiging follower energy. Ito ang masakit. Kapag wala kang sariling frame, kahit gaano ka pa mag-effort, hindi ka makikita ng babae as a leader. Ang babae gustong sumama sa isang lalaki na may sariling direksyon. Kung ikaw ay parang papel na nadadala sa hangin, mawawala ang attraction. At kapag hindi mo alam paano hawakan ang dynamics, magiging boring ang usapan. Magiging predictable ka. Sa pinakamasakit, magiging friend zone candidate ka. Hindi dahil pangit ka, hindi dahil wala kang pera, kundi dahil hindi mo alam yung laro ng frame control. Queers, ikaw ang nagdadala ng mundo mo. Ang pro, hindi siya nagpapadala sa vibe ng babae. Siya ang gumagawa ng vibe. Kapag seryoso ang babae, kaya niyang gawing light ang usapan. Kapag malamig ang babae, kaya niyang mag-inject ng energy. Kapag testy ang babae, kalmado siya at hindi nadadala. Paano ito ginagawa? May sariling opinion, hindi laging oo. Kapag tinanong, "So, ano hobby mo?" Hindi lang simpleng sagot kundi may kwento at kulay. Kapag may tests ang babae, yung tipong banat na parang sinusubukan kang i-challenge, hindi siya natitinag. Example, "Girl, mukha kang playboy." Bro, "Ikaw talaga, parang gusto mo na agad akong interviewin. Pwede bang kape muna bago lie detector test?" So, hindi niya dinedenay, hindi siya defensive. Pinapasok niya sa frame niya yung babae. Yumingsu ang lakas ng hindi pagsasalita. Alam ng mga pro na minsan, ang pinaka-powerful na galawan ay yung hindi agad sumasagot. Kapag tinanong, minsan pause muna bago magbigay ng sagot. Kapag may awkward silence, hindi siya kinakabahan. Bakit? Kasi ang kalmado sa silence ay sign ng confidence. Samantalang ang kabado sa silence ay sign ng insecurity. Paano gamitin? Kapag may joke or banat ka, hintayin mo reaction ng babae, huwag magmadali. Kapag nagtanong siya ng tricky question, huwag sumagot agad, sagutin after a beat. Kapag nasa moment na parang wala kayong sinasabi, smile lang. Yung ngiting tipong, "I'm comfortable here." Epekto, mas nagiging tense in a good way ang vibe. At doon pumapasok yung attraction. six. Mag-iwan ng marka kahit wala ka. Ang pinaka-master move ng mga pro. Hindi lang sa moment sila attractive, kundi pati after ng moment. Yung tipong pag-uwi ng babae, bigla na lang siyang mapapaisip, "Bakit hindi ko siya makalimutan?" Paano ginagawa ito? Gumagamit ng stories, hindi lang plain na, "Ito ako, ito ginagawa ko," kundi kwento na may emosyon. Nagiiwan ng inside jokes, yung mga biro na kayo lang ang may alam. Nagbibigay ng light challenge, tipong may maliit kang sinabi na gusto niyang patunayan next time. Example, Kung nag-usap kayo tungkol sa food at sinabi mo, "Hindi ka pa kumakain ng ramen sa ganitong lugar?" Ay naku, incomplete pa pala life experience mo. Next time, kailangan mong itry. Epekto, naalala ka niya hindi dahil sa ramen, kundi dahil ikaw yung nagbigay ng marka sa experience niya. Naalala ko yung isang kaibigan kong babae na laging nagkukwento tungkol sa isang lalaki na once lang niya nakasama. Hindi raw gwapo, hindi sobrang yaman. Pero bakit lagi siyang naaalala? Ang sabi niya, kasi daw yung guy chill lang kahit medyo tahimik siya. May mga jokes sila na inside lang nilang dalawa. At higit sa lahat, yung guy may sariling direksyon. Hindi siya yung tipong laging nakaikot sa babae. Resulta, months after, naaalala pa rin siya ng girl. Kasi nga, nag-iwan siya ng emotional imprint. Napansin mo ba yung mga lalaking parang wala silang ginagawa pero lagi silang naa-attract ng babae? Hindi sila yung tipong over-compliment. Hindi rin sila yung sobrang effort. Pero bakit parang sila yung laging nauuwi ang attention? Sa totoo lang, hindi yun magic. Hindi rin yun swerte. Ang totoo, yun ang pinagsamang galawan ng mga pro. Isang klase ng presence at kilos na kapag natutunan mong gawin, hindi ka na basta-basta makakalimutan ng kahit sinong babae. Maraming lalaki ang nakakarating lang sa half ng laro. May presence sila, pero hindi nila alam paano mag-sustain. Marunong silang makipag-joke, pero hindi nila alam paano gawing meaningful. Minsan strong sila sa simula, pero nawawala yung consistency kaya nawawala rin yung attraction. Parang ganito, magaling sa unang round pero kapag nagtagal, hindi na makasabay. Ang problema kapag hindi mo alam paano pagsamahin yung moves, mapapagod ka kasi laging effort, magmumukha kang scripted o fake. At ang babae, mabilis makakahalata kapag hindi natural ang vibe mo. Imagine this scenario. May lalaki na unang kita pa lang, sobrang lakas ng dating. Smooth, confident, charming. Pero after two to three conversations, biglang flat. Wala nang spark, wala nang consistency. Ang babae biglang nawala ng gana. Bakit? Kasi yung galawan niya hindi integrated. Hindi siya authentic. So ang masakit, pwedeng nagawa mo na lahat ng effort, pero dahil hindi mo na ipagsama ng tama, hindi mo na sustain yung attraction. Parang apoy na malakas sa simula pero mabilis na matay. Tandaan, ang babae hindi lang nakabase sa first impression. Nakabase din siya kung paano mo siya napaparamdam sa long run. Tifo, pakiramdam sa sitwasyon. Ang pro marunong magbasa ng tao at sitwasyon. Alam niya kung kailan magbibiro at kung kailan magiging seryoso. Alam niya kung kailan lalapit at kung kailan maghihintay. Alam niya kung paano sumabay sa energy ng babae nang hindi nawawala ang sarili niyang frame. Example, kung bad mood yung babae, hindi siya magjo-joke ng sobrang corny agad.
Instead, dahan-dahan niyang iangat yung mood. Kung high energy yung babae, sasabay siya saglit pero siya pa rin ang magkokontrol ng direction. Epekto. Nagiging effortless ang connection kasi swak sa sitwasyon. eight. Ang pro, hindi pabago-bago ng galawan. Kung confident siya sa simula, consistent siya hanggang dulo. Hindi siya biglang magiging needy after makuha ang atensyon. Hindi rin siya biglang mawawala ng respeto o posture kapag naging close na sila. Ito yung secret kung bakit ang mga babae ay hindi lang naa-attract, kundi nag invest din emotionally sa lalaki. Tandaan, ang babae marunong magbasa ng patterns. Kung napansin niyang paiba-iba ka, confident ngayon, insecure bukas, mawawala ang tiwala niya sa'yo. nine. Ang pro hindi lang nagbebenta ng sarili niya. Nagbebenta siya ng lifestyle. Hindi siya nagsasalita para lang mapansin. Kinukwento niya yung buhay niya sa paraan na interesting at may kulay. Halimbawa, instead of, "Nag-gym ako kahapon," pro version, "Kahapon muntik na akong mamatay sa gym kasi napagkamalan kong lightweight yung barbell. Ayon, halos hindi ko na maibalik." Napansin mo, hindi lang fact yung sinabi, ginawa niyang kwento. At ang mga babae, natural silang naa-attract sa kwento. Bonus kapag lifestyle mo mismo interesting. May hobbies ka, may passion ka, may ginagawa ka, hindi mo na kailangang pilitin. Natural na magiging engaging ang usapan. ten. Ito yung ultimate game ng mga pro. Hindi sila laging push, compliment, effort, attention. Hindi rin sila laging pull away. Parang cold at distant. Pinaghalo nila. Minsan sweet, minsan teasing, minsan available, minsan busy, minsan chill, minsan playful. Bakit effective? Kasi nagiging unpredictable ka in a good way. At ang utak ng babae, gustong-gusto ng excitement at emotional roller coaster. Example. "Girl, ang kulit mo." Pro, oo, pero aminin mo, gusto mo rin yan. Sabay ngiti at silence. Boom, push, playful tease, then pull, confidence at silence. Widow authentic masculinity? At ito na yung pinakapuso ng lahat, authenticity. Hindi fake, hindi scripted, hindi gaya-gaya. Ang pro ay comfortable sa sarili niya. Kung ano siya, yun ang dala niya. Hindi ibig sabihin na hindi ka mag-upgrade. Siyempre, self-improvement is part of the game. Pero habang nag improve ka, hindi mo kailangang itago o magpanggap. Halimbawa, kung hindi ka pa mayaman, hindi mo kailangang magyabang. Ang pro sasabihin lang, "Hindi pa ako milyonaryo pero papunta na ako doon. Kaya careful ka. Baka sakaling mahulog ka bago pa ako yumaman." See, honest pero confident. Yun ang tunay na attractive. Naalala ko yung isa kong kaibigan na sobrang simple lang talaga. Hindi gwapo, hindi mayaman.
Pero bakit siya laging may girlfriend na magaganda? Kasi alam niya kailan tatahimik, kailan magpapatawa. Hindi siya natitinag kahit strong personality yung babae. Consistent ang energy niya. Hindi siya nagbabago kahit anong mangyari. At higit sa lahat, authentic siya. Hindi siya nagpapanggap para lang magustuhan. Kaya kahit minsan may mas gwapo o mas mayaman na umaaligid, yung babae mas pinipili pa rin siya. Ito ang mga galawan ng mga pro sa babae. Kapag pinagsama-sama mo lahat ng to, hindi ka na basta-basta lang na lalaki. Ikaw na yung lalaking hindi makakalimutan ng babae. Kaya kung gusto mong maging isa sa mga pro, practice mo na agad. Simulan mo sa simpleng presence at playful energy at unti-unti mong idagdag yung ibang moves hanggang maging natural. Kung nagustuhan mo ang video na to, comment mo sa baba, "Isa rin akong pro." At tandaan mo, hindi sapat na mabait ka lang. Dapat marunong ka ring gumalaw ng tama. At sa oras na matutunan mo ang galawan ng mga pro, ibang level na ang love life mo.